Isang mapagpalang umaga, tanghali at gabi sa inyo lahat mga kaibigan, mga kapatid. Muli po ang inyong lingkod, Mister Opinion. So guys, dito po tayo sa Sallab.
Tanda.
Meron po tayong kasama ang ating tour guide si Kuya Jerry at kasama natin ang cameraman si Mister Mister Noah. <laughs> Oh, simple lang po ang gagawin natin, paliwanag lang natin kung ano tong lugar na to. So Kuya Jerry, anong meron ba dito sa lugar ninyo?
Ito kasing barangay Sallab, ano ito eh. Ah, uh, open lang ng ano, ng Banlaon River.
Banlaon River.
Banlaon River, eh, which is, uh, ito yung ano ngayon, dinadayo.
Diyan tayo.
Dinadayo sa mga gusto maligo og sapa, gusto magpabugnaw.
Aha. Okay.
Ah, kini siya, bago lang siya nakasadahan, patabok dito sa Barangay Ilian.
Okay.
Daghan man gud ang mga nag-vlog, most sa mga nag-vlog, ang ilang vlog, nag-credit ang, ang area, nag-credit sa Barangay Ilian, sa Barangay Ilian. Ah, kani daw nga Banlaon River karon, sikat na ginaliguan sa mga tao.
Aha.
Ah, sa Barangay Ilian daw, which is akong i-correct. Ang concern ako, ano man, masakop pa rin sa Barangay Sallab ang kuwan, kay ang area nga, ako naman sa mga vlogger, ang area nga gina ginapunduhan sa mga nangaligo, part yun sa Sallab, which is nga ang ang pangalan gani sa area ni uh, gina panagihan ni Mister Landawi Andab, formerly Landawi Andab ang tagiya sa yuta.
I-correct nimo. Ah, okay.
Nga sakop ni sa Barangay Sallab, nana na lot number diya, oh, makita na diya sa kuan sa barangay.
Ah.
Pero na mo na akong gina-correct. Ah, usay purpose nako to promote tourism. At least makredit man lang sa Barangay Sallab nga ang kanang Banlaon River nga sikat karon nga ginaliguan, uh, which is mga considered nato nga tourist spot pod sa usa ka sa uh, diri sa Barangay Sallab.
Aha.
So dapat three part na siya sa Barangay Sallab siya nasakop. Gamay lang kayo ang part sa Barangay Ilian ana. Which is pangpang pod, wala pa kayo na nagamit.
Aha.
Pangpang na siya karon makita naton ah sa sunod na video makita nato nga ah ang clean nga area sa Sallab gyud. Sakop sa dire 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 tabok.
Sallab yun siya.
Ang dira sa tabok rawi kanang pangpang nga area kanang gina kuna sa mga kahoy kita mo rin sakop sa Ilian. Which is walay gamit.
Ah, okay.
So ang credit na sa Barangay Sallab, dili kay i-credit sa Barangay Ilian.
Oh. Okay.
Naay gamay nga part sa Barangay Ilian pero mostly mo dako ang part sa Sallab.
Oh.
Hindi ako correct mga vlogger nga mali ang ilang kuan. Kasi akong katuyuan. Dapat para ma-promote ang kuan, turismo diri sa Barangay Sallab. At kasama rin tourist spot, tourist destination ang Barangay Sallab.
Tama. Tama, tama.
Kining Banlaon River karon.
Okay.
Bago lang po, ah uh, kisasadahan ah through the effort of, through the leadership of our uh, Honorable Mayor na bago lang siya landslide ang ilang pagkadaog.
Okay. Mayor, ano pangalan, Mayor?
Uh, shout out Kuya Kay and Vice Mayor Toto Gonzaga.
Yan.
Siya napakasada diri sa uh, kining gikan sa Barangay Sallab, uh, particular din sa Sitio Tampunan, pababa diya sa Banlaon River, tabok sa Barangay Ilian. Uh, credit tanan gikan sa provincial government through the leadership of our Honorable Governor uh, Lala Calumnia Mendoza. Shout out!
Okay, shout out.
Ginadevelop po talaga nila guys, oh.
Kay gusto ng dalan.
Wala. So ayan, galing yata yan naligo doon.
Dili na ito ang motor.
Oh, dali lang ang motor.
Dili na kani sa dili na makabalik.
Ah, good. Okay, okay, okay. So guys, baktas pala tayo dito guys. <laughs>
Kailangan sa dito. Black, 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 kaya lagi na. Si Mister Close yun. Pag opinion, close yun. Ito yung ano, official na kalsada. Pababa doon sa Banlaon River. Ah, part sa atong vlog, si Dodong Yumel ayo.
Wala akong design ba? Mga design ba?
Shout out, Dodong Yumel.
Akong survey daan dire.
Oh, ano, unsay problema?
Mga mga bisita na to bagong gisabayan eh.
Ano, tayo bisita?
Oh, welcome ba, welcome.
Hmm, yes ka, madre?
Oh. Mga mga dalaga ba?
<laughs> Ah.
Akong survey daan ha.
Ito dali mo.
Oh, sa plano to ron.
Ang plano na mo diri, mo ato mi dito sa Banlaon kay among eh kuan.
Pa. Hangak na biya pod.
Kay for documentation, i-dokumenta, i-document.
Kana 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 kana. Mga gini tinod.
<laughs>
Nga ako sa ihatod ni
So ayan.
So, sila mga
mga dalaga.
Ayan guys.
ah, asa sila mga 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 bisita nga foreigner na sila?
Oh, mga bisita na to dire. Foreigner.
Ah, Torres?
Oh,
Taga din man sila.
Oh, kami sila ang Torres.
Torres, Torres.
Kumusta, Langga?
Kumusta?
Kumusta ang inyong giatan dito?
Oh.
Okay lang?
Okay gyapon.
Canada. Okay kayo.
Anong
Okay lang, pero
Okay ka na daw.
anong masasabi niyo?
pagpauli,
Pagkuli hangak.
Ha?
Pagpauli kay murag mamatay me.
Pero opening pa man gud eh.
So pagpaingon ninyo, kaya kaya mo.
Ah, okay.
Oo, pagpauli.
Ah.
Opo.
Pagpauli, loya na. Loya na.
Ah.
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 Pero sige lang, antos lang sa.
So guys, ayan.
Ah.
Galing na sila doon.
Sabay sila daw, sabay.
Ah, ma-develop develop gyapon eh.
Ah. Mister Opinion, ah.
Okay. Ako sang ihatod ni Bay Jiri Bay.
Ah.
Ay, ato sa daw. Para simple.
Yan, galing na sila. So, nakasabi talaga na ano. <laughs> Mahirap pala dito pag nagbaktas.
So, di ba doon na Pa, paingon pa lang dito, kaya sa motor, o nawa na, motor, o, tulak na.
<laughs> Oh, ah, nagmotor, tingnan mo, nagtulak yung nagmotor guys. Ah, ang paakyat.
<laughs> Paakyat. Maggamas-gamas, magod ang motor.
Ah, kay di pa mahumok pa man ang yuta.
O, wala, wala pa na pison ba? Wala pa na pison.
Sa payo.
Oh, pa ba?
Mm.
Tulak, oo. Yan ang napala sa ano.
Nagmotor ka man, baktas ka man pabalik. Mas lalong mahirap.
Kapoy na po ka motor, sakay ka. Oo. Gamas-gamas, magod, mulutaw.
Guys, hindi hindi talaga joke.
Ako diri ba? Testing ko bahada diri pagbalik ako giba drive paglain ay.
Ali na kaya.
Muhangad lagi kumurang kada ko.
Taas yun lagi, no? So, tindog na kaya ang kalsada, guys.
Oh, wala pa ni kalsada. Wala pa ni bag lang kayo ning kalsada.
Mm.
Oh, tama no.
So, ayan guys, may mga ka...
Kato man tong nauna ng kalsada oh, so gikan sa Barangay Ilian.
Ah, moto.
Oh, mo tong kalsada barangay gikan sa Barangay Ilian kanang kalsada mo na siya nauna.
Mm.
Ulahin na ni siya nga kalsada.
So, ayan pala guys, ang dinadaanan ng, ng mga vlogger na nagpunta rito, dyan sila dumaan.
Oh, yo, kaya
Kaya matawag nilang sa kanila yan dyan, pero dito yan sa Salab. Sakop yan sa Salab. Yan po ang... Ah. So, ayan guys. Nagmotor siya, pababa ang sarap. Pauwi, baktas.
ah, ano masasabi niyo?
Ah. Yes man.
Oh, shout, shout out, shout out.
Mga tao man.
Mister Opinion, vlogger.
Mm-hmm.
From Sulap.
Salab, okay. Kumusta man inyong pag mga ligo dito?
Kayo, enjoy kayong life.
Enjoy kayong live.
Ikaw, pre, sir, maingon daw niyo, pre.
Taga, taga din mo.
Taga ano ra, taga dere ra.
Pagumangkon ako na.
Ah, taga dire, oo. So, ya, kumusta man ang inyong pangaligo dito? Okay ra. Awa mo nangaligo.
Ay mo ka naligo kanina sila.
Oh.
Okay ra kayo.
Kinsa may nag nag-ferry walk dito?
Kanara sila naligo. Ang ferry walk dito sir kay kuan.
Pero walk, nindot kayo.
Nindot niya.
Nya kanang ma-enjoy ka ba?
Oh.
Piling nimo ka pere ka.
Oh.
Ay, matik na.
Ah. So okay okay ang pagpunta dito, pero ang pag-uwi, tingin nyo, gagamang.
Gakamang.
So, makikita nyo naman guys, nakatayo po talaga ang kalsada. Oh. Oh.
Nakainom ra mo sir.
Ano kayo no?
Mo ayo.
Nag-inom ka mo?
Tubig sir.
Mister Opinion.
Ha?
Mister Opinion. Oo. So ayan, gan.
Sir.
Yeah. Shout out sa inyo tanan. Hamping. So ayan oh. Paket na naman sila diyan. Diyos ko po ang daanan nila. Tingnan natin guys, yung ex extreme na ano, pag-akyat ng kanilang motor. Oh, tingnan nyo guys. Nakatayo po talaga ang daanan no. Oho. So kita nyo. <laughs> So gahi sila. Shout out, thank you. So, ano, ganun kahirap guys. <laughs> Ngayon, hindi pa kasi ito natapos. Pag natapos ito, okay na. Pero halos parehas lang naman daanan pala doon sa kabila, Kuya Jerry.
Ha?
Parehas lang sa kabila.
Kabila.
Doon.
Oh, pero mas nindot ilaha dito. Ayos kayo na ilaha, straight na ilaha.
Oo, okay. Straight sa ila. Kani diri medyo pa katindog.
Oh, kini la kon sa ba kanang
Oh, tingnan mo. <laughs> Slide ako.
dahan-dahan lang ko nila ba kanang unya hanayhay nga pagka bakilid.
Pakyat. Mm.
Kani kay bigla oh.
So kani simintohon po ni.
Simintuhon ra ni. Sabi gid dili pwede simintuhon ay, simintuhon gid.
Mm.
Ah, bro, makaulay pa bukag motor ano.
So si Mayor ang nag-ano ani, nagasikaso.
Hmm.
Very good talaga si Mayor guys.
Kabalik.
So makababa ang motor, hindi makaakyat.
Bakit na kung ano yung motor na gagamitin mo yung ano pang trail, pang trail ride.
Mm, pang trail. So, totoo guys, pang trail lang po talaga ang dadaan dito kay makikita po ninyo yung daanan na yan. So, Diyos ko po, hindi po kayang akyatin ng motor na ano.
Kapitihan na diha.
Mm.
Karon, ang akong concern, ang mga vlogger ginakuan gud nila nga sa Barangay Ilian. Asa may pa- part sa Barangay Ilian diha nga nagamit daw be sa mga turista kung naay mo anhi maligo.
Mm.
Di ba kani man nga area which is nga part sa Salab, part sa Barangay Salab. So i-give hatag na to ang credit sa ang tourism sa Barangay Salab.
Mm. Ah, okay.
Oo. Ang ila ka na mga part nga pangpang. Ug kato dito, wa man to nagamit. Na although nagyapon sila kuan contribution kay part ba sila pero ang ginagamit man gud nga oh kabila sila ang part sa wa man ay boundary god sa kuan yun boundary sa kanang mga yu- sa barangay mo na boundary ang sapa.
Hmm. Sa kabila sila. Yuta dere. Aha.
Pero ang dakong porsyento nga gigamit ang diri part sa Barangay Salab.
Ah, oo, kay dili man sa side nila dito.
Oh, di man sa side nila dito asa may mga cottages diha.
Ah, okay.
No, diri man mo to akong gi-correct kay at least sa pag-promote sa tourism dapat makredit sa Barangay Salab, mahatag sa kuan Barangay Salab.
Tama kay ang Salab man ang nagdevelop ani diri nga area.
Oo. Kani kalsada niya ang area nga gigamit part sa Salab.
Oo.
Nakabutang dito sa tanawon sa barangay. Sa mga taxpayers list dito.
Mhm.
Makita, makita gid mo dito nga ito. Part sa Salab.
So makikita natin dito guys yung napakagandang view nila, yung may pagmamalaki sa Salab.
Mm. Wala na nag-ferry walk diha.
Ha?
Naman niya, dito man gud ang ferry walk kato. Hindi na.
Ito dito.
Hmm.
Nya unsa man wala.
Wala na wala na kaya kato sila mga babae dito pa sila daw dito.
Ah, mao man siguro na dara oh.
Oh, pwede po na, ferry walk po na. Oh. Kuna pa isa dito. Bagon. Oh. Kana diya nga part, Elian na na siya, mo na Elian.
Hindi, pero wala silang to, wala silang tourist spot dito na pwede anuhan.
Wala diha, wala diha ang mga kuan ginagamit sa mga turista nga maligo diri.
Hmm. So kana pwede nila ang kunon dito.
Wala part.
Pero ang problema wala man sa ila ang tourist spot naman din sa kabila.
Oh. So I stand corrected by.
Oh, ayan.
Ah! Hoy, dandan, may tagiya.
Ah, mao na siyang tag-iya diri.
Talo-talo. O si Sinde.
Kana nga babae.
Oh.
Sila ang tag-iya diri sa lugar. So ayan po ang ferry walk nila.
Ah, ang ferry oh.
Uy. Tarzan man eh, di man eh si Piri.
Kato po dito oh.
No, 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 no.
Masig ferry boat. Mo to kato katong bago no kato mo to. Oh.
Ah, may tao dahil dito.
Nao po dito di.
Kisa na si si Lalay? Ayaw lay! Ayaw lay, ayaw lay. Ayaw taon lay mo, tama si Lalay.
So, siya ang tagiya dire.
Oh. Awa.
Sa, sa inyo ni dire, sir. So, credit sa Salab. Dili sa kanila ha.
Salab ni salab.
Akong i-correct dan ba kay daghan kayong vlogger gigamit ang barangay Ilian. Which is nga oh.
Salab ni dire kay ang kuan. Ang kani nga porsyon salab, ang ilihan dito tabok.
Oh, nya wala may gigamit sa mga nangaligo diri, wala man siya portion nga gigamit sa barangay Ilian. Kung i-give na to sa barangay Salab ang kuan, ang tourism.
Credit.
Salab ni Sitio Tambunan.
Sitio Tambunan, barangay Salab.
Hmm. So, ayan po ang tagiya.
Oo.
Di na po na may cancer.
Siya ang may-ari.
Siya ang tagiya.
Ha?
Dito nagsimula na, na, na kilala tong lugar na to.
Oh, kanang
Dahilan dito. So, dito po, ito po yung talagang matatawag nating nature fairy walk na tinatawag kasi kuan po siya guys, kanang bagon. Kung ano, bagin sa Tagalog yata, bagin. Bagon sa, sa ano, sa Bisaya. So, tawid ta dito guys para makita ninyo yung ano, yung area. Ayan. So, dito po nagsimula ang ano. Ayan po. Bagin po talaga siya. Legit na bagin. Oh! Ang lalaki ng bato guys. Wow! Ang haba oh. Kaya mo isang kamay? Isang kamay pa. Yung ferry walk ba na naglalakad? Sige, lakad ka sa tubig. Wow! Ha? Pabasa ko. Mas mataas sa kanya oh. Wow! Sus, legit guys na ano, bagin. Hawak lang ako guys. Bagin nila. Maganda to pag uh, gawa ng ano, hawakan. Hindi siya mapuputol ano. Ang tibay. Ayan. Ano pangalan mo guys?
Regine.
Ha?
Regine.
Regine. Oh, si Regine guys.
Oo, oh, ah, Mister Opinion. So sana guys, bilang isang opinion, dapat ito may hawakan. Lagyan ng ano dito, pag ganyan, no? Para dalawang kamay mga ano, makahawak. Talian dito ng ano. So kung nandito lang ako, ako nang gagawa niyan. Para hahawak ng dalawang kamay. Tatalsik doon. Pero yan, legit po yan. Pang Tarzan po yan. So si Tarzan po ang gumagamit niyan. Dito hindi lang ferry walk. Tarzan po ang tawag dito sa kanila. <laughs> Tarzan po guys kasi kuan.
Pira ako din.
Bagin po ang gamit, hindi po P C. Hmm. Kita niyo yung ano, yung tubig guys. Wow, super ganda ng tubig. Oh. Tama yun, laki ng layo ng ano niya oh. Ang layo ng ano eh. Super ganda. Wow! Super ganda. Legit bagon. <laughs> Grabe. Ang bato, buhay na buhay oh. Nako. Yan, yan po ang may-ari dito. Si Madam.
Ay, ano?
Ferry walk, okay.
Hadlok pa ko ani ay.
Ay, kadlok, oy. Oh. Wow! <laughs>
Ay, nako. Kaya pa ako. Ito, ngayon lang ito.
Oh, ngayon lang to.
I wanna try.
Pohon, pag marami ng tourist magpunta dito.